Uy babae, sandok ka na lang ng tanghalian sa kusina. Huwag kang magtangkang magturo sa amin ng tamang buhos. Ayan na naman si Ingay, baka masira yung kolorete mo sa alikabok. Tingnan mo, kumapit pa ang rebar. Hindi daw kasi marunong yung babae magmix ng semento. Pagpasok pa lang ni Ariane Cruz sa looban ng proyekto, isang tatlong palapag na gusaling pampaaralan sa gitna ng tuyong lote sa Barangay Mabini, ay umalingawngaw na ang kantyaw ng tatlong barakong mason na nagkukwentuhan habang nakasandig sa sako-sakong semento at isang nakakainsultong hiyaw ang sumapol sa manipis na pandinig niya. Ngunit gaya ng kumukulong semento sa mixer, pinagsikapan niyang pihitin papaloob ang lahat ng pait. Kumapit siya sa bakal na clipboard, tinapik ang hard hat at pinaikutan ng tingin ang mahalagang eksena. Bakal na punlong tusok-tusok na nakangangalit sa hagdanan, scaffolding na maganit ang kahoy, at sa likod, isang hukay na parang bunganga ng higanteng gutom. Mga detalyeng kailangan niyang isaulo sapagkat siya, bagamang mukhang karaniwang laborer na may mumurahing glove at dumi ng lupa sa ilalim ng kuko, ang mismong nagdisenyo ng blueprint ng proyektong ito at ang kauna-unahang babaeng structural engineer sa consortium na si Engineer Cruz E. Medina, apo ng pamosong maestro ng tulay sa Silanganin.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Ngunit nagkunwari muna bilang ordinaryong inspektor upang sa sariling mata masipat ang tunay na kalagayan ng site. At habang humahalinghing ang excavator sa kanto, marahang tumangdo ang dila ng alikabok sa maalinsangang hangin, parang sinasabing, "Subukan mo nga kung kaya mo talagang iguhit sa lupa ang plano mong nagmumura sa laki." Marami na siyang nadaanang istorya ng diskriminasyon. Sa kolehiyo, tuwing nasa laboratory siya ay ipinaa-assist lang siya sa pinong gawain, pagkupit ng papel, paglinis ng grad cylinder, samantalang nagko-compute ng shear load ang mga kalalakihan. Sa unang trabaho, hindi pinirmahan ang proposal niyang tilt-up panel system dahil bakal ang magdidikta, hindi puso. At nang araw ring yon, umiiyak siya sa banyo, ngunit nanumpa sa harap ng salamin, "Babalik ako ng mas matibay kaysa sa 4,000 PSI concrete." Kaya ngayon, habang tirik ang araw at umaalingawngaw ang nakakabinging tunog ng jackhammer, lumapit siya sa foreman na nakapamayuwang. May tarheta ng Site Engineer Salazar at mahinahong iniabot ang resibo ng ginawang core test. Binasa ni Salazar ang unang linya, All cylinders failed at 2100 PSI at namutla siya sapagkat required minimum ay 3500. Hindi nagtumpik-tumpik si Ariane. Ipinaliwanag niyang ang preskong buhangin sa tambak ay halong lupa at organikong dumi. May zero piece slump na babagsak kapag lumindog at kung itutuloy nila ang pagbubuhos bukas ay parang naglagay ng mga bata sa bahay na pawid sa gitna ng bagyo. Ngunit bago kumibo si Foreman, sumabad ang isa sa mga barakong mason na kanina'y nangiinsulto. "Ayan na, ginagamit na ang dila. Kung galing ka, ikaw na magtayo." Sabay tawa, sabay turo. Doon na kumislot ang hininga ni Ariane. Ngunit imbis na sumigaw, dahan-dahan niyang iniladlad ang nilukot na rulyo ng blueprint at sa harap ng mga lalaking nag-aakalang siya'y tagabuhat ng timba, nilatag ang planong Cantilevered Resilient Schoolhouse, isang disenyo na may diagonal bracing at post-tension slab na kayang kumindat sa lindol na magnitude 8.0. May rain harvesting gutter sa bubong at may energy-absorbing rubber isolator sa pundasyon. Konseptong hinugot niya mula sa karanasan ng pinsan niyang nasalanta ng Yolanda sa Tacloban. Ipinakita niyang tinatawag nilang paburyong pa-check ay actually shear wall cord anchorage na mali ang pagkakakabit. Itinuro niya kung saan dapat ipihit ang turnbuckle para magpantay ang stress distribution. At nang matapos ang 5 minutong spontaneous na leksyon, unti-unting natuyo ang mga ngiti sa labi ng mga lalaking kanina'y nangduduro.
"Sino ka ba talaga?" Waring nilulunok ni Salazar ang init ng mukha at doon, sa gitna ng bakurang may amoy ng bagong halong semento, tinanggal ni Arian ang badge na may nakasulat na Consulting Apprentice, sabay balikwas ng bulsa ng safety vest, inilabas ang laminated PRC ID at contract letter na pirmado ng CEO. Engineer Arian Cruz E. Medina, Lead Structural Designer. Walang pumalakpak sapagkat parang binuhusan ng yelo ang buong site. Sa umpisa'y may nahihiyang tumikhim. "Pasensya na po, ma'am, akala namin." Ngunit pinuputol ng mahinang paggalaw ng kamay ni Arian sapagkat mas mahalaga kaysa paghingi ng tawad ang agad na pagsunod sa tamang proseso. "Tanggalin ninyo ang lahat ng column na binuhusan nitong linggo. Itabi sa controlled curing. Mag-deliver kayo ng Class A sand mula sa ilog, hindi yung galing sa tabing kalsada. Ako mismo ang mag-i-inspect ng slump at air content bukas ng alas 7. Kung hindi pumasa, kanselado ang overtime." Habang kumaripas ang mga laborer, lumapit ang tatlong lalaking mapang-asar. Si Romeo, may tattoo ng bundok sa braso, nauutal na nagsabing, "Ma'am, hindi namin sinadya. Sanay lang kami sa ginagawa namin, akala namin." Ngunit tinapik sila ni Arian sa balikat, hindi bilang patawad, kundi bilang utos.
Kung gusto nyong tumagal ang sweldo nyo, turuan natin ang isa't isa. Magse-seminar tayo mamayang break. Sumunod na araw, nabulabog ang opisina sa Maynila. Nakarating sa Board of Directors ang memo ni Arian na may attached na photos, ripped out columns, bagong slump test at compressive strength cylinders na kumalo sa 3650 PSI. Kasama rin ang graph ng projected saving kapag gumamit ng fly ash mix at angled dowels. Mas magaan, mas mura, mas matibay. Nagulat ang mga boss. "Paano ito nagawa ng isang linggo?" Sagot ng project head, "Yung babaeng pinagtatawanan natin, sir, siya pala ang utak ng blueprint." Nang dumating ang araw ng topping off, Setyembre 10, dinaluhan ng mayor, ilang konsehal at mismong CEO na ngayon lang personal na nakilala si Arian. Hinarap niya ang mga bisita na suot pa rin ng lumang hard hat, natalsikan pa ng kalawang, hawak ang laser level. Sa talumpati, imbes na magpasalamat, iminungkahi niyang ipasok sa kurikulum ng mga pampublikong eskwela ang Basics of Building Safety para bata pa lang marunong nang kumilala ng bitak sa pader. Palakpakan, hiyawan at may ilang humikib, kabilang ang foreman na ngayoy nagsusuot ng ID na nakasabit ang pangalang Safety Supervisor Salazar. Nang gabing iyon, habang pababa ang araw at kuminang sa ginto ang halo ng pulbos ng semento sa hangin, umiikot si Arian sa site, may hawak na tasang kape barako bigay ng mga laborer, at narinig niya sa di kalayuan ang tatlong dating mapanlait na mason nag-iensayo ng tamang ratio ng mixture, nagdidebate kung ilan ang hatol na tubig. Napangiti siya, hindi sa pag-angat ng sariling dangal, kundi dahil alam niyang bawat bag na sasahod sa iminumungkahing formula ay nangangahulugang isang gusaling hindi guguho kapag lumindol. At kinabukasan, nang inidikit ng HR sa bulletin board ang larawan niyang may medalyang Engineer of the Quarter, may kapiling na bagon ng supot na nagnganganisi. "Para kay Ma'am Ari mula sa dating mga barakong walang alam, salamat po sa pagturo." Sa dulo, hindi medalya, hindi raises, hindi titulo ang pinakamahalagang trophy niya, kundi ang tahimik na pag-iigik ng bar and chains na kumpletong suportado, ang katotohanang sa lupaing maalikabok na ayaw magbigay ng espasyo sa mga kababaihan, maaari palang magpatayo ng gusaling kayang buhatin hindi lang ang bigat ng konkreto, kundi bigat ng paghamak.